Oops, oops, oops! Teka lang, nakapagpadala ka na ba?
Ituturo namin sa inyo kung gaano lang kadali gamitin itong Lemfi app. Let's go!
Kung nakapag-download ka na at nakapag-create ka na ng account sa Lemfi app, mag-sign in ka lang at hanapin itong Add Money para makapagpadala ng pera. Ang kagandahan dito kay Lemfi ay hindi mo na kailangang ipasok ang mga bank information mo. Pindutin mo lang tong Add Money at kung Apple user ka ay meron kang dalawang option para mag-transfer ng money sa Lemfi account mo. Pwedeng sa Apple Pay o kaya naman ay mag-e-transfer. At kapag nakapag-transfer ka na ng pera sa account mo, pwede ka na magpadala ng pera sa mga mahal mo sa buhay. Piliin mo lang ang currency na gusto mong ipadala at i-type mo lang kung magkano ang amount. I-click mo lang kung kanino mo ipapadala to at napakaraming option ang pagpipilian para matanggap nila ang pera. Pwede ka na rin mag-transfer from Lemfi to GCash, PayMaya, GrabPay o sa Coins.
Wow.
Para sa GCash, i-type lang ang account name at ilagay ang mobile number. I-tap lang ang continue at ilang saglit lang ay matatanggap na nila ang padala mo. Gamitin lang ang aming promo code na HerChelle para makakuha ng 10% cashback.